Pakain muna tayo ng ating manok guys. Good morning. Good morning. Thank you so much sa mga lahat ng ano nagwa-watch ng aking mga video. Ayan po ang aking manok. Ito po ang kanyang kainan guys. Ayan. Shh! Dad era reg tuk onon ring usa ka manok dra iket. Ibutang. Yan po, maulan po dito sa aming lugar guys. Yan, good morning. Pakain muna ako ng aking mga manok. Sobrang lamig po guys, grabe. Katugnaw sa panahon. Yan, good morning, good morning everyone. <clears throat> So, pakain muna ako ng aking alagang mga manok guys. So, dalawa na lang po itong natira. <coughs> Yung iba, hindi na bumabalik yung iba kong mga manok guys. Ewan ko po kung bakit. Saan na yung dalawa? May dalawa pa itong ano, inahin. At hindi na bumabalik ngayon mga palangga. Ang isa, ditong isa. Yan, hindi ni nako, wala ni nako gipatapad guys kay mag-away. Mag-away silang duha. <clears throat> Eh. Yun pong isa oh.
Sayo kay ni sila mangayog pagkaon mga palangga. Early in the morning. Manghihingi ng pagkain. So, yung mga alaga kong mga manok guys is mababait din. Pumupunta lang po sila dito para manghingi ng pagkain. Wa na. Daginota na, daginota. Saan naman ka? Wa na ay, wa na. Hurot na. Unya na pod. Unya na pod, unya na pod, wa na.